Umabot na sa one point three one billion pesos ang pinsalang dulot ng El Niño sa bansa. Pero Department of Agriculture tiniyak na hindi malaki ang epekto ng El Niño sa produksyon ng palay, bagamat inaasahan ng pagbaba ng produksyon nito. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Tiniyak ng Department of Agriculture na hindi pa malaki ang epekto ng El Niño sa produksyon ng palay. Sa harap ito ng taya ng U S Department of Agriculture na lolobo sa higit apat na milyong metriko tonelada ang aangkating imported rice ng Pilipinas dahil sa inaasahang pagbaba ng palay production dulot ng El Niño. Batay sa huling report, umabot na sa one point three one billion pesos ang pinsalang dulot ng El Niño. Pinakaapektado ang mga palayan sa Western Visayas, Zamboanga, Mindoro at Ilocos Region.
Maliit pa po ito, only about one point five percent of the total area na merong tanim ngayon. In terms of volume, this is about less than one percent ng ating projected harvest, uh, for the year.
Positibo ang D A na maabot pa rin ang twenty million metric tons na palay production ngayong taon at hindi tuluyang sisirit ang papasok na imported rice.
Kahit may mga projections ang U S D A, uh, hindi naman, uh, normally nangyayari yung ganun. Uh, again, coming from last year na medyo malaki yung binaba, three hundred thousand metric tons versus dun sa kanilang, uh, original projection.
Naglaan ang D A ng thirty billion pesos para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Puspusan ang pamamahagi ng libreng binhi, pataba, makinarya at patubig. Target ng ahensya na itaas sa ninety-seven percent ang rice self-sufficiency level sa susunod na limang taon.
Ang aim po ng D A is to maximize our productivity. So, uh, hindi po namin ini-aim ang sufficiency right now.
ninety-seven percent target.
Ang gusto po namin ay pataasin ang area devoted po sa productivity, mapataas ang production, maayos yung logistics.
Maybe i-assess natin kung kailan mahihinog yung investments natin for which it will be cheaper and more cost efficient to be self-sufficient in rice. So maybe we'll put self-sufficiency in rice as a long-term goal, and for now, consider the inputs.
Sabi ng Federation of Free Farmers, hindi kinakailangan maging isandaang porsyentong rice sufficient ang bansa. May mga trade commitment kasi ang Pilipinas sa pandaigdigang merkado. Makakasama rin ito sa mga magsasaka na posibleng magdusa sa pagbagsak ng presyo ng palay.
We have to, to allow for the minimum access uh, volume importation at lower tariff rates.
So ninety-seven percent is one hundred percent.
And that's practically, kwan, practically one hundred percent. Kasi pag masyado <laughs> naman tatama sa one hundred o sa sobra, baka babagsak naman ang presyo ng palay.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.